So ayun na guys, merong mga kumakalat na video ngayon tungkol kay Congressman Barbers. Madadali tayo ng TRICOM nito. <laughs> Hindi lang pala himod puwet si <laughs> Congressman Barbers dati kay hindi lang pala kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Siya nagipag tarang todo puring-puri. Kundi pati din pala kay VP Sara nung naging Vice President. <laughs> Talagang puring-puri siya kay Vice President kasi <laughs> napili ni Vice President na maglagay ng help desk sa satellite sa OVP satellite sa Surigao, sa distrito ni Congressman Barbers. Talagang kung makikita niyo sa video, talagang puring-puri siya, guys. <laughs> Pero ano nangyari na? Ano nangyari ngayon? Nawala na. <laughs> Papa-impeach na. Kung dati makapuri siya kay PRRD, talagang swerte tayo kasi nagkaroon tayo ng presidente na ganito. Pagkatapos ng 6 na taon, ICC na. <laughs> Ipagkakanulo na sa ICC. Panoorin natin yung <clears throat> ano niya sa sinabi niya sa kay Vice President.
Apil ang taga Leyte na diin kung dunay mga panghinanlanon sa atong mga kaigsuonan na matabangan sa atong Office of the Vice President, iyang giablihan kining atong opisina aron maka-access sa atong katawhan diri sa atong.
Oh, diba? Binuksan daw ni VP Sara yung satellite niya diyan sa Surigao del Sur, Surigao del Norte. <clears throat> Para hindi na kailangan pumunta ng Maynila para humingi ng tulong kasi inabot niya sa bawat mga probinsya, yung satellite niya sa pinakalat niya sa buong Pilipinas. Napili yung ano niya, yung distrito niya. Kaya swerteng-swerte daw, puring-puri. <laughs> Pero ngayon, impeach na. <laughs> Ano kaya nangyari? Okay, patuloy natin.
That's number one, no? Dako ini na event, dako isabi ni na kalipay natong mga Surigao kay
Malaking event to, sabi niya.
Talagang malaking ano to, malaking kasiyahan daw. Malaking kasiyahan daw. <laughs> Malaking event, malaking kasiyahan para sa mga Surigao noon. Sabi niya.
Anytime may ato ihangyo sa Office of the Vice President, di na ta maglisod, di na ta makadto dito sa Manila.
Oh, di ba? Di na, salamat kay Vice President kasi di na tayo mahirapan. Di na tayo kailangan pumunta ng Maynila para humingi ng tulong. Ang daming klaseng tulong na binibigay sa OVP satellite, sa mga burial assistance, mga medical assistance, klase-klase pa mga assistance kung totoong talagang nangangailangan ka. Pero ngayon, ano nangyari? Congressman. <laughs> Ito ba?
May gibutang na staff ni VP Sara diri, no? Isa doon sa programa na giingon pa ni Vice President Sara, bringing the government closer to the people. So,
Bringing the governments near to the people, oh, di ba? Talagang sinasabi niya yun. Oh.
mao na ning magpamatuod na gituman ni Vice President Sara ang iyang
Talagang pinatotohanan ni VP Sara na talagang tinutuon niya yung pangako niya na <clears throat> ilapit yung tulong para sa mga tao na nangangailangan. <laughs>
mga plano, ang iyang mga saad sa atong mga Surigao.
Oh. Saad, mga saad, sa mga, ano, yung pangako. Oh, tinutuon niya yung mga pangako niya. Sabi niya, sabi niya mismo, siya nagsabi mismo, pero bakit impeach na? <laughs> Bakit congressman, bakit impeach na ngayon? Di dati puring-puri ka, talagang <clears throat> sama ni VP, talagang nakipag-ano ka pa, talagang puring-puri din ngayon. Tapos naging vice president si VP Sara, talagang pinuri mo. Ayun, kay BBM, himot puwet ka. <laughs> Walang paninindigan itong ano. Sige, sige.
Ini ni Jokong kan Vice
Kunan Surigao nun, apil ang tiga Leyte na diin kung
Apil, kasama din pala na Leyte na nalagyan ng satellite office ng Vice President help desk. O, di ba? Laking bagay yan. Pinunduhan talaga yan dati. Ngayon, <clears throat> binigyan ng ano ng NEP ng 2 billion. Pero Ang laki ng binawas ng Congress. Kaya napilitan si VP Sara na isarado na lang yung mga satellite offices niya. Kasi talagang tinitira siya eh. Grabe. Ang daming naapektuhan sa pinagagawa nila, sa pamumulitika nila. Tulad lang nito.
Dunay mga panghinanlanon sa atong mga kaigsuonan na
<laughs> Tunay na pangangailangan ng ating mga kapatid, masusuportahan na.
matabangan sa atong Office of the Vice President, iyang giablihan kining atong opisina aron maka-access sa atong katawhan diri sa atong probinsya.
Oh, <clears throat> binuksan niya kasi na
That's number one, no? Dako ini na event, dako isabi ni na kalipay natong mga Surigaonon kay anytime may ato ihangyo sa Office
Kasiyahan natin mga Surigao noon, ganyan. Nangyari talaga, wala na talaga. Dahil sa mga ayuda-ayuda na yan. <laughs> Ang dami ng ayuda kasi. <laughs> Binulgar pa ni Mayor Magalong, 777, jackpot yun ah. <laughs> Meron pang ano pa ba yung binanggit niyang isa? 999 ba yun? <laughs> O 777, ano pa yun? Kalimutan ko na. <laughs> Ang daming ay, tupad.
of the Vice President, di na ta maglisod, di na ta makadto dito sa Manila.
Grabe. Akap.
Kay naa may gibutang na staff ni VP Sara diri.
Yan ang nga sinasabi.
Isa daon sa
Yan ang sinasabi. Naglilitawan na yung mga video niya eh, na talagang puring-puri kayo dati. Tapos ngayon talagang <clears throat> nagmamadali kayong ma-impeach. Ano nangyari yan? So guys, yun lang. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, at i-share ang ating video para updated kayo sa ating susunod na i-upload. Maraming salamat! <laughs>